Ayan, hello guys, kumusta kayo? This is Kuya Jens and welcome back to my YouTube channel. So kung may mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, don't forget to click the bell button and the subscribe button para lagi po kayo updated sa aking mga bagong upload na video. So for the meantime po, hindi po muna ako masyadong nakakapag-upload ng mga reaction video natin, mga vlogs, kasama ang buong Team Kalingap, at mga reaction video sa mga tinutulungan ng Team Kalingap Rab, at mga reaction video ng ating mga Kalingap partners bilang pagtulong sa kanilang ma-promote yung kanilang mga YouTube channel. So, yun nga po, medyo hindi tayo nakapag-vlog ngayon, nakapag-upload ng mga bagong video sa YouTube dahil sa ilang kadahilanan po sa aking personal na buhay na sa tingin ko po ay dapat po ninyo malaman at dapat ko rin pong i-share sa inyo bilang siyempre mga followers, subscribers, viewers ni Kuya Jens at ng Team Kalingap ay dapat ko po sigurong ibahagi ito sa inyo. Yun nga po, nitong mga nakaraang araw, marami pong nangyari. Ito po yung unang part lang po muna to, ha, yung unang part kasi medyo mahaba po yung kwento ko. So, ihati-hatiin po muna natin yung kwento ko. So, yung unang part po, so ito yung unang part. Gusto ko pong ikwento sa inyo yung pinagdaanan ko kasi nung mga nakaraang araw po, nagkaroon ako ng parang ubot sipon. Ubot sipon na hindi siya mawala-wala. Siguro tumagal po siya ng one week or 2 weeks po yata na inubot sipon ako, talagang hindi mawala. Tsaka naapektuhan din yung boses ko. Lagi akong paos. Lagi po akong paos. So, minabuti ko po na magpa-check up sa doktor. And then, marami po siyang niresetang gamot. At yun po, nirequire po ako ng x-ray, nirequire po ako ng urine test, tapos ng blood test. And then, okay naman daw po. Okay po yung urine test, okay din yung x-ray. Kaso parang dun sa, di ko po sure ha, kasi hindi po ako medical profession, pero hindi ko po alam kung sa dugo nila nalalaman yun. Pero, yun po, binigyan ako ng doktor ng antibiotics para sa ubot sipon, tsaka ng ibang mga gamot na makakatulong dun sa ubot, para mawala o gumaling yung ubot sipon ko. And ayun po, nalaman ko nung araw na yun na which is dapat ang ipapa-check up ko lang po talaga dapat ubot sipon. Nalaman ko dun sa doktor na ako pala po ay fatty liver or yung liver ko po ay medyo namamaga raw. Pero Salamat pa rin sa Diyos kasi ano, kahit na po ganun yung nangyari na parang medyo fatty liver tayo at medyo namamaga yung liver natin, ay hindi pa rin po ganun kalala. At sabi po ng doktor, kaya pang magamot. So, binigyan po ako ng mga gamot to take 1 month ko dapat i-take. 1 month ko siya dapat i-take. Tapos, ayun po, okay naman po yung ano, nawala po yung ubot sipon, gumaling po tayo. Tapos, tuloy-tuloy lang po yung pag-inom ko nung para sa fatty liver. So, nalaman ko po na ang dahilan pala ng fatty liver po ay yung mga karning, mga iniihaw, tapos mamamantikang pagkain, mga laman loob, yung mga bulalo, ganyan, yung nasa gitna ng mga bulalo po, yung sa gitna ng buto. Yan, sabi ko, grabe po dok, diyan po ako sobrang mahilig po sa mga ganyang pagkain, lalo mga barbecue. Yan, diyan po ako mahilig na masyado. Tapos, <clears throat> ayun po, so in-advise po ako ng doktor na mag-reduce nga rin po ako ng weight kasi ako po ay 82 kilos. Last na weight ko po dun sa clinic, o dun sa clinic ng doktor ay nag-82 po ako. So hindi ko siya inasahan kasi ang last na weights ko po o yung pagtimbang ko, ang alam ko ay nag-80 lang ako, nag-80 or 79 ganyan. Tapos nung nalaman ko na 82 ako, so sabi nga nung doktor na overweight daw ako. Kaya siguro parang medyo nagkaroon tayo ng fatty liver. Tapos mag-reduce daw po ako ng ano, mag-reduce daw po ako ng weight. So ayun po, kaya ngayon po tuloy-tuloy po yung pag-take ko nung gamot para makatulong po na doon sa pamamagaan ng liver ko na hindi na po siya maglala masyado. So yun po. So after 1 month, pinapabalik po tayo ng doktor to make sure or ma-check po niya na maganda po yung resulta ng pag-inom natin ng gamot sa liver, na hindi na siya lumala. Tapos ayun, marami rin naman blessing, hindi lang naman puro bad news yung nangyari. So ayun po, may blessing din po. So dumating na po yung ating hinihintay na ano, na silver play button. <clears throat> Na silver play button, dumating na po yung ating hinihintay and gusto ko po siyang i-unboxing and i-share sa inyo yung pag-unboxing ko talaga. Kasi bilang isang YouTuber, isang YouTuber ay talagang sobrang achievement po or big achievement na po sa amin yung makareceive kami ng silver play button na nangangahulugan po na kami po ay naabot namin yung 100K subscriber. So bilang, syempre, hindi ko po maabot yung kung wala sa tulong ng Team Kalingap, wala sa tulong ni Kalingap Rab, at wala sa tulong ninyong lahat. Hindi ko po maabot yun. So bilang gusto ko po ibahagi sa inyo yung gano'n, yung pag-unboxing ko ng maganda, pero yun nga po, may mga hindi pa po na inaasahang pangyayari na naging dahilan po para hindi ko po na po ma-unbox yung silver play button. So siguro po sa ibang mga vlogs ko po, susubukan ko pong i-unboxing talaga. Pero may mga dumating pa pong mga pagsubok na ano na Ewan ko po, parang alam niyo po yun, talagang maapektuhan ka talaga. And ayun, tapos yung ano ko rin, yung pangako ko rin sa ating mga supporters na 10 pieces na Kalinga Partner t-shirt, ay Kalinga Partner, <laughs> Kalinga Team t-shirts na ipapamigay natin via raffle sa 10 lucky winners ay hindi ko rin po magawa pa ngayon dahil medyo busy po tayo. Dahil medyo busy po tayo guys, at ayun po, medyo may mga pinagdadaanan tayong mga pagsubok sa buhay, pero mabuti pa rin ang Lord, mabuti pa rin ang Diyos na hindi tayo pinapabayaan. So sa mga susunod po, ibabahagi ko po sa inyo yung ano, gusto ko pong ibahagi sa inyo kasi alam ko pong karapatan din ninyong malaman bilang followers, subscribers, yung mga ibang nangyayari sa aking personal na buhay. And sana po, sa kabila po ng mga nangyayari ay makapag-upload na pa ako ng regular or hindi. Sana po ay patuloy po kayong sumuporta sa aking mga vlogs, sa aking mga reaction videos, sa aking mga ayun po, ginagawang pagsama-sama sa Team Kalingap. Lalo na kay Kalingap Rab, yung pagtulong natin sa kanilang mga ginagawang charity vlogging. Ayun po. At yun lang naman po. Gusto ko lang i-share sa inyo talaga. At alam ko pong marami na pong naghihintay din ng ating mga updates. And sobrang masaya rin po ako na marami pa rin po sa ating mga supporters na patuloy na sumusuporta, makapag-upload man ako o hindi, na patuloy silang nagko-contact sa akin through Facebook, sa ating Facebook page, Kuya Jens. Tapos meron din di ba mga nagme-message sa akin na, ewan ko na, ang gagaling lang ng mga viewers natin kasi nare-reach nila yung personal Facebook account ko. Ayan, so minsan nangangamusta sila sa akin, kinakamusta nila ako. Tapos may mga ilang nagpapadala pa ng regalo, may mga nagpapadala ng pangangamusta nga po, yun yun. Mga magandang message. So maraming maraming pong salamat sa inyo. So asahan po ninyo sa mga susunod na araw ay ibabahagi ko po sa inyo yung mga iba pang mga nangyayari o pinagdaanan natin. And i-share ko rin po sa inyo yung ano, yung sana po ay matuloy na yung unboxing ko ng silver play button and ng raffle po, yung t-shirt, Kalingap shirt raffle. Sana po matuloy. So yun lamang po at maraming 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 salamat and God bless po. Mag-ingat po kayo palagi and patuloy niyo po sana ako suportahan. God bless and bye-bye.